Isang vlogger hindi raw nakakuha ng N B I clearance dahil sa mga utang na hindi nabayaran. At nakalagay daw dun sa N B I clearance, yung I D, sa I D niya na yun, na may utang siya, kaya't nagkaroon daw ng hit. Tara, panoorin natin ang video ito, talakayin natin kung ano man yung sinasabi ng vlogger na ito. Alright, welcome back mga kajani. Magandang gabi po sa inyo at uh, welcome na naman po sa isang video na ating tatalakayin at pag-uusapan. Pero bago po ang lahat, paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So may nagtanong sa atin sa comment section, uh, nagulat ako no, nung binasa ko yung ano niya, yung sa comment na, Sir Johnny, may isang vlogger, sabi nag-appear daw sa N B I clearance ang utang nilalagay sa I D. Totoo ba yon? Hindi naman siya sumagot nung nag-reply ako yo, di ba? Sinong vlogger yon? Wala naman siyang binanggit. Di siya nag-reply. Uh, almost one hour na yan, mahigit. Nung nag-reply ako, wala siyang sinabi. Then, for, from my curiosity, ayun nga, hinahanap ko, nag Uh, search ako sa YouTube, uh, search bar, and ano, uh, may utang sa, may ano, kumuha ng N B I clearance, nagkaroon ng hit sa N B I. Yun ang ginawa ko para makita ko. And then lumabas yung isang certain vlogger na hindi siya wala vlogger eh. Parang nag-share lang siya, no? For the views siguro yun kasi almost one year na pala yung video na na yun, uh, twenty twenty-three pa. Hindi ko na papakita, baka i-bash ninyo eh, baka <laughs> mamaya awayin ninyo. Uh, hindi ko na, para pangalagaan na lang din natin yung kanyang um, tawag pagkakakilanlan. Pero pag sinearch nyo, makikita nyo siya. Uh, ano siya. And then by that time na pinapanood ko yung video niya, no, ang haba ng kanyang mga sinabi na kesyo nagpunta raw siya doon, tapos kinakabahan siya. Uh, pwede mo naman kasi sabihin agad-agad kung totoo yun o hindi, na sa loob lang ng mga isa o dalawang minuto at pwede mo explain na sabihin mo na hindi totoo na magkakaroon ka ng hit sa N B I kapag ikaw ay hindi nakapagbayad sa mga lending companies, financing companies, kahit sa mga banks o even lalo na sa mga online lending apps. At hindi yan mag, uh, tawag doon, hindi yan magkakaroon ng problema sa inyong clearances sa N B I. Okay, maliwanag? Dahil po ang utang natin ay nasa ilalim ng civil case at hindi po criminal case. Pero dun sa video na yun, habang pinapanood ko, ang haba nga naman na sobrang pasakali. Okay siguro yung one to two minutes eh, sinabing, ay hindi po totoo, ganito kasi nangyari. Pero syempre, for the engagement ng kanyang channel, ginawa niya mahaba yung video. At pagdating sa huli, parang tinakot yung mga nanonood sa kanya. Kaya medyo pag tinignan mo yung comment section, Talagang makikita ko yung mga takot na totoo ba yan, ganito ba yan? Kasi ako nung meron din mga nag-comment doon na sinasabing may dinampot daw bigla nung kumukuha <laughs> siya nung N B I. Nagulat din ako sa comment section. Sabi ko, hindi utang yun. Malamang may kaso talaga na uh, criminal case yung tao kapag ikaw biglang dinampot. Actually, parang para sa akin noon, nagtatrabaho ko sa N B I way, way back two thousand, uh, ano yata, nung nagkakami, two thousand three or two thousand four, dyan sa N B I sa main, dito sa may U N Avenue. Naging janitor po ako dyan. Ngayon, pagka nagkakaroon kasi ng hit, hindi naman nila dinadampot agad-agad eh. Ibig sabihin nun, may kailangan siyang, uh, tawag, may kailangan siyang ayusin kung sakasakali. Dahil pag may hit ka, may kapangalan ka lang. Pero kung meron kang criminal case talaga, maliban na lang kung talagang wanted ka sa batas at uh, nandun ka sa N B I, pwede ka siguro talagang damputin. Pero kung ikaw naman, uh, tawag doon, yung alam mo sa sarili mong wala kang kaso, hindi ka kakabahan, magugulat ka na lang dahil tulad meron ako na po nabalita na kumuha lang ng police clearance, no? Nung nakita yung police clearance na mayroon siyang problema, may kaso, tinanong, kaya doon na lang siya kinausap. Pero hindi siya siyempre sasabihin mong aabusuin na bigla ng dadamputin ng ganyan, yakapin. In-question lang siya doon. Kaya doon lang nalaman na talaga merong police uh, record yung tao. Kaya ganun din sa N B I. Hindi ka naman talaga agad-agad na sabi mo haharasin na dadamputin ka. Siyempre tatanungin ka muna agad noon lang. Tatanungin ka lang, i-interrogate ka nila uh, kung talagang ikaw ba ito o yan. Pero kung may hit lang ang pangalan mo, kunwari, ikaw si Juan de la Cruz at may kapangalan kang Juan de la Cruz na meron uh, uh, kasong kriminal, pagbabatayan naman nila dahil may mga fingerprints tayo dyan. Meron tayong face uh, verification sa biometrics na yan. Kaya malalaman pa talaga kung ikaw ay merong kriminal na kaso o kapangalan mo lang. At kung sa kaso naman ng mga utang sa mga O L A, yan nga sa mga bangko, paulit-ulit din talaga tayo. Huwag kayo naniniwala doon sa mga ganong klase ng mga vlog o ng mga video na gumagawa. Naintindihan ko naman yung ano niya eh, yung intention niya puro uh, sa kanyang channel para mag-grow, mag-engage nga. Uh, kahit ako ginagawa ko yun, minsan yung mga pero ang ang kaibahan lang kasi yung sa simula niya, talagang kung pagbabasihan ko yung i-analyze ko yung kanyang ginawa, uh, parang nananakot yung dating. Parang, hala, ganito kasi, kukuha ko ng N B I, may, may utang ako, na ganito ganon, di ko nabayaran. Kinakabahan ako, pagpunta ko ron, baka bigla na lang ako damputin, bigla may umaret. So, ganun mga parang banat niya na simple, pero may impact talaga yun na kung saan matatakot din yung mga nanonood sa mga pinagsasabi niya doon sa video. Hindi ako against sa vlogger, okay ah. Nilinawi lang natin kasi ang dami na nga may problema doon sa mga olas, gagawa pa ng ganong klase ng video. Okay, sana ako sinabi niya simula, wag po kayong matakot kahit na meron kayong utang sa O L A, kahit mga isa o dalawang minuto, ganun ka, eh hindi naman po kayo maapektuhan ng uh, N B I clearance at di kayo maapektuhan ng mga ganyang klase at uh, kung kayo ay merong utang sa mga lending. Sana ganun sinabi niya, okay pa, maintindihan ko. Pero hindi eh. May pa-echos-echos pa na kung ano no. <laughs> Ay, hindi ko alam kung matutuwa ako sa kanya o maiinis kasi <laughs> ma March eh. Okay pa si Team Marcos kahit na ano, sabi mo, talaga matatawa ka sa mga kilos ni Team Marcos, di ba? Shout out Team Marcos, di ba? Iba yung dating, iba yung uh, tawag nun, iba yung dating uh, impact ng kanyang ginawang video, parang matatakot talaga yung nanonood. Nakabahan. Kaya minsan sa mga tao, nagkakaroon ng trigger na, ala, nakakatakot kumuha ng N B I, baka bigla akong damputin pagka ano, kasi may utang ako sa O L A dahil uh, kakatext lang sa akin ng O L A agent na sasampahan ako ng kaso, baga, ano, iba-blacklist ako sa N B I, iba-blacklist ako sa police clearance, iba-blacklist ako sa mga kung saan saan government agencies, di ba? Tapos bigla na lang daw pupuntahan sa bahay, dadamputin, like that, mga ganun kasi ng harassments. Yung mga ganun, tandaan nyo, hindi naman pwedeng gawin o gawin ng ura-urada o ng walang dahilan o walang karampatang dokumento na hindi pinapakita sa iyo ng isang tao na ahensya na, na nasa ahensya ng gobyerno. Hindi pwedeng ganun. May karami tinatawag tayong due process. Ibig sabihin, sampahan ka muna ng kaso, padadalan ka ng subpoena, padadalan ka ng summon, kung ano man yung kailangan para doon sa iyong kaso. Kung ikaw ay may criminal case, warrant of arrest ang papadala sa iyo. Pulis ang magpupunta at sila ay mag-aabot at uh, huhulihin ka. Ganon yun, criminal case ha. Kaya sabihin mong mababa, uh, like robbery, theft, or something like uh, mga estafa, mga syndicated estafa, ganon. Uh, pag hinuli ka, babasahan ka rin ng Miranda rights, yung karapatan mo sa kung ano yung dapat mong gawin nung pagkakataon na nahuli ka at inaaresto ka. Pagdating naman sa civil case, tandaan ninyo, magsampa muna sila ng kaso sa inyo sa korte, sa small claims court, and then yung korte papadalan kayo ng, excuse me, <clears throat> ng summon, <coughs> excuse me, ng summon na kung saan ay pinapapunta kayo sa isang particular na ma municipal trial court o something, basta sa small claims na kung saan sila nagsampa ng kaso sa inyo. Kunwari sa Quezon City. Oh, tapos taga Quezon City ka rin, pwede. Quezon, pero pwede rin naman na magsampa sila ng case kung saan sila naka kung ba, nakalugar. Kunwari, Mandaluyong. Doon sila nagsampa ng kaso sa inyo small claims sa Mandaluyong at ikaw ay taga Caloocan, pupunta ka roon sa korte kung saan sila nagsampa ng kaso. Doon ka magpapaliwanag, doon kayo mag-uusap ng lender at ng uh, borrower. Okay? Ganun po yung mga sistema niya. Magkaiba po ang criminal case at magkaiba rin po ang civil case. At huwag kayong matatakot o mangangamba kapag nakakapanood kayo ng mga ganung klase ng videos. For engagement lang din yon. Marami ako nakapanood. Meron nga nakulong. Ba? <laughs> Eh, tango ano, kada video na nakulong, nakulong, nakulong.
Kumita ng lahat-lahat, nakulong, nakulong, nakulong. <laughs> Tapos meron pang isa na uh, di raw siya nakaalis ng bansa kasi merong na ano raw siya na parang naharang sa immigration, something like that, mga ganun, no? Uh, tan lagi niyo tatandaan, may mga vlogger talaga na ginagawa yun for the engagement. Pero kung panonoodin nyo sila, it's their style. Pero tandaan niyo ha, hindi kami nananakot, lalo na ako. Binibigay lang namin yung mga opinion namin sa inyo, yung mga point of view namin. Kami na, uh, ako na naging biktima ng mga O L A, si Boss Ray na isang lending company collector na tumutulong din sa mga biktima, sila Ate Red na nagre-review, Team Marcos, Pat Quinto, Mami Yam, yung mga yan, ang mga magbibigay gabay para sa inyo kung sakasakaling kayo may problema diyan sa mga O L A. At makakatulong sa inyo yung mga ganitong klase ng video para mawala yung mga suliran ninyo at yung mga iniisip nyo about sa mga O L A. So yun mga kajani, ah, maglalambing lang po ulit ako sa inyo. Pakipollow lang po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At hanggang sa muli, maraming pong salamat. Sarang Hamnida po.